So what is up mga ka-tech shop, no? Alright, so for today's video mga ka-tech shop, naa ko'y na kitaan nga page sa Facebook ba, ligre kayo. About ni siya sa Dota two unta ang topic, supposedly Dota two group ang name sa page. Pero <laughs> sa mga gipang post ito nga content is nag-away ang, ang nagsinungugay ang kaning kuan, nagsinungugay ang Bisaya <laughs> ug Tagalog. Nya mga lingaw kay mga comments mga ka-tech shop, malingaw kay kuan ni mga ka-tech shop. So kaning mga Pinoy gud mga ka-tech shop. Uh, kanang Bisaya ug Tagalog, mga Pinoy ra man gyapon na sila. Kaning mga Pinoy nasaglan ni siya og daghan kayo kanang lahi ba, daghan sa kayo og language. Pero ang majority gyud ani nga nga language is Tagalog o Bisaya. Murag nabahin siya ba, or I'm not sure kung kinsay mas daghan. Mo nang murag sila may rival kayo ang Tagalog o Bisaya maski pareho ra sa Pinoy. So kani mananaw tag mga kuan mga ka-tech shop, mga post sa kaning Dota two group, no? Ato lang screenshot kay para ato ipakita. Kani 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 kani. <laughs> Awa kani nga picture mga ka-tech shop, oh. Oh, waterfalls ng Bisaya. Wow, nindot kayo na pay rainbow. Oh. Kani waterfall ng Tagalog. <laughs> Napuno sa basura. <laughs> Pahunga gid ani mga mga tawhana. So matanaw ta this comment section mga ka-tech shop. Comment section. Ya, ulol kaya naging balahura yung simula nung nagkalat kayo dito. Simula nung naging infested ng mga bisakol ang Metro Manila. Ayan na mga simula na pagiging wasteland ng lugar na iyan. Naging isang malaking toilet ang Metro Manila. Simula nang nag-migrate ang mga kauri mo dito. So Tagalog, di ba, ka-tech shop niya. Iyang gipasanginlan ang ang Bisaya, Bisaya. Eh, hinungdan nga nakuan ko no na sana na mura nagbasura daw ang kuan tungod daw sa mga Bisaya. Ayaw sad. Bad sad na sad. Chicken Joy ng Tagalog, Chicken Joy ng Bisaya. <laughs> Pahunga gid ani. Sige, sige, ato screenshot. Bisaya pag walang ulam. Ah, nagluto og manok. Tagalog pag walang ulam. Unsa man ni? Nanguha og manok sa basura? Unsa man ni? O kasabot ani. Comment ko mo mga ka-tech shop kung sa kasabot ani. Mura man siya nanguha og manok nga naa na sa basura siguro.
Narararara, daanan ng mga Bisaya. Wow, limpyo kayo. Daanan ng mga Tagalog. <laughs> Naitai. Ang kani gyud mga Bisaya no, daghan na gid kabuang gid. Abtik jud guys tanan ba. Huh? Simple ra na, walay walay kuan nga Photoshop, mga kuan ra gyud, imagination ra gyud nila ba, no? Daanan ng mga Bisaya, limpyo kayo. Daanan ng mga Tagalog na itai. <laughs> Oo nga gyud mga naman nila. Ano no, grabe sa do. Delusional ang delusional mga Bisakol. Puro hampas lupa naman sa totoong buhay. Talbos ng kamote lang lagi ulam. Oh, grabe ka. Grabe naman. Eh, Tagalog ako, talbos ng kamote, masarap yun. Mabuti na lang yung talbos ng kamote kaysa pagpag at tira-tirang ulam at tirang ulam sa karinderya. Lala, lala nitong mga bakla na Tagalog da. Na mo nung bakla nun. Patay. Paunga gina nila. Ako ako molaban og kinsay kinsay daog gani or Tagalog ba or Bisaya, malingaw ra ko basa. <laughs> Kanyo banana boat ng mga Tagalog. Paunga. Bisaya na sila buhatan eh. Abtik gini mga Bisaya ba. <laughs> Ay, wa kita post nga pang Tagalog so. <laughs> Kanina kabaw sa Tagalog. <laughs> C four ng mga Tagalog, C four sa Bisaya. Ah, sa Mindanao ni kanang naigira. Ah, di ba? Igo ang ni Mindanao ang gira sagaran. Atala. Oh. Beach ng mga Bisaya. Wow, nice kayo. Beach ng mga Tagalog, baha. Ay, nadaghan na kay puntos Bisaya ani. Pahong sa do. This bomb has been <laughs> planted. This bomb has been planted. Ay, tripping. Ah. <laughs> Ahay. <laughs> Yan, nakabaw sa, nakabaw sa Tagalog. Oh. <laughs> Ah. Tagalog nag-abroad sa ibang bansa. Bisaya <laughs> nag-abroad sa Manila.
<laughs> Ano sabi lang? Kadaog ang Tagalog ato da. <laughs> Ay, yun, nakabawas Tagalog ani. Snacks ng Tagalog, snacks ng Bisaya. <laughs> Jollibee, Buwan. Pagkatoy-toy. <laughs> Tagalog, Bisaya. <gasps> Giluyo mo ng Tagalog. Ay, nasa lain mga katikshop. Bisakol pagdadayo ng court. Ah, gay aglawas gat. <laughs> Gahi. Ah, gahi kay na mga katikshop. Napay napay weights oh. Mura bag mura bag si J B Suka lang naong oh. <laughs> Oh, ang lawa to bingkol kayo. Ah, ang patutoy oh, ang patiti na oh, purma kayo. Napay weights oh. Ah, gahi ah, napay pang blood nga purong. Ang hirap sa mga Tagalog eh, may katabi lang na chicks sa jeep. Naglalabas agad ng titi. Ah. <laughs> Oh, dapat hindi viral. Pahunga gina nila. Sa pelain mga shop. Last, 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 last. Amo gyapon kita ning kaniya. She's dating the gangster. Ako ah. <laughs> Oh, ang namo J B Sukal on the mix. Hey. Gangster kay pormahan ba? So, kani siya mga tiksya. Lingaw-lingaw ra ni mga tiksya pa. Dili na to seryoso ang mga Tagalog nga mo view sa akong YouTube. Ayaw kayo seryoso ah, kay lingaw-lingaw ra na siya. Okay, let's go.